Ay, online class lang ba tayo bukas?
Ha? Saan daw?
Sa Google Classroom, te. Ito naman parang di student.
Hala, hindi pa ako nakaka-join dun eh. Paano ba yun?
May Trimex student email ka na ba? Yun kasi gagamitin sa Google Classroom.
Ah, like, need ko pa bang gumawa ng bagong email doon?
Oo, be. Help kita dyan.
Ah,
Ganito yan. Scan mo yung Q R code para ma-open mo yung form.
okay.
Tapos, fill upan mo lang yung mga information na hinihingi dyan. Need mo rin pala mag-picture ng registration form mo. After that, wait mo na lang yung student email at yung password na isend sa personal ano mo, email. Tapos, kunin mo yung reg form mo, te.
Wait lang.
Tapos, ilagin mo yung student email mo sa Google Classroom. Para maka-join ka sa class, check for the class code sa reg form mo. Tapos, click mo yung join, tapos ilagay mo tong code.
Ayan, okay na. Nakapag-join na ako.
Finally, very student na siya, oh. Clap. Ay, te!
Bakit? May pogi?
Ate naman, may dumaan kasi, tas may I D.
Ay, buti pinaalala mo, aayain na rin sana kitang magpa-I D eh.
Ay, alam ang process. Very improvement, ha?
Ganun talaga. Oh, eto. Scan mo tong Q R code para naman to sa I D. Tapos, fill up personal information needed. Uh, make sure na meron kang soft copy or picture na formal, signature, and registration form sa phone mo. Then, pwede na tayong pumunta ng M I S para i-claim yung I D. Ayan o, may I D na tayo. Look mo, cute ko.
Oo nga, very katakot. Ay, cute pala. Tara na, bestie.
Tara na, malilate na tayo sa class.